Pwede bang magsimula na lang tayo ulit?
Alam mong, di na.
Bale, paano na?
Paano, paano na?
Ito. Tayo.
Di ko alam. Siguro...
Hanggang dito na lang? Hindi naman kami ganito nung umpisa eh. Nung nagsimula, <laughs> syempre masaya. Masaya dahil sobrang lapit namin sa isa't isa.
So...
Hey!
Ang corny, ang wala na, wala na. Ang corny, wala na, wala na. <laughs>
Gusto mo malaman ko paano yun?
Puro naman
Hindi. Bigyan mo ako dos.
dos.
Hindi inaasahan,
Sayang din.
Kiss mo lang ako. Ah!
habang abala sa aking pag-iisa, nag-iba nang hindi namamalayan. Langit ay
Sa tingin mo, magtatagal kaya tayo?
<laughs>
dito ka
Ano ka ba? Hindi man natin alam kung hanggang saan to. Isa lang yung alam ko. Ikaw, ang gusto kong makasama hanggang sa dulo. Tsaka alam mo, mapagod man ang mundong intindihin ka, pero hindi hindi ako mapapagod sa'yo. Tama mo. Tulog ka na, matulog ka na, dali. Sige, mamaya-maya alis na rin ako.
mundo ko'y umikot na sa'yo.
Saan man papunta tong tinatahak natin, pag-ibig ay balewala na dahil nandito ka na, nandito ka na.
Ang sarap mong titigan. Ang sarap mong pakinggan. Dati kung mag-usap kami, halos kulang isang araw para sa mga kwento namin. Pero nung tumagal, parang naubusan na ng kwento. Lumilipas ang isang araw na hindi na kami nag-uusap. Oo, minsan magkasama nga kami. Pero hindi naman ako ang kinakausap niya. <laughs> Lungkot eh, no? Nakakatakot din. Nakakatakot kasi baka dumating yung araw na hindi niya na talaga ako kausapin. Dahil sawa na siya.
Napapagod ka na ba?
Hindi. Ano ba yung sinasabi mo?
Wala. Pakiramdam ko kasi napakalayo na ng distansya sa pagitan natin. Kahit ang lapit-lapit mo lang. At hindi ko na alam yung gagawin ko.
Maayos din natin to lahat.
At ayun nga, lumipas ang mga araw, tuluyan ng nanlamig.
Maayos din natin to lahat. Naghintay ako. Hinintay kita. At hinihintay pa rin kita hanggang ngayon. Maayos pa ba natin to lahat? Nasaan ka na? Pasok ka. Hindi na talaga pwedeng maayos to, no?
Nandito na tayo. Sa dulo.
Pwede ba tayong magsimula na lang ulit?
Alam mong di na. Alam mong hindi na tama. Umpisa pa lang.
Oo naman. Oo naman. Alam ko.
Di ba nga ito ang iyong gusto? O ito'y lilisan na ako. Mga ala-alay ibabaon, kalakip ang tamis ng kahapon. Mga gabing di namamalayang oras ay lumilipad. Mga sandaling lumal,
Mamaya ka na tumawag ka.
saan man tayo mapadpad, bawat
Sige.
Ito ba yung tuwalya?
Ah, mm, hindi ko, hindi ko alam.
nadarama sa hawak ang iyong
Ay, baka nandun sa baba.
ito'y maling akala, isang malaking sablay.
Wala.
Pasensya ka na sa mga kathang isip kong ito. Wari dala lang ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na sa panaginip kong ito, at sa wakas ay kusang lalayo sa'yo. Lalayo sa sumabay sa agos na isinulat ng tadhana, na minsan siya'y para sa iyo, pero minsan siya'y paasa. Tatakbo papalayo, kakalimutan ang lahat.
Pwede ba kitang mayakap?
Pero kahit saan man lumingon,
Kahit di ka sumagot, gagawin ko pa rin.
susulyapan ng kahapon. At sa aking bawat paghinga, ikaw ang nasa isip ko, sinta. Kaya't pasensya ka na sa mga kathang isip kong ito. Wari dala lang ng pagmamahal sa'yo. Di ba nga ito ang iyong gusto? O ito'y lilisan na ako.